Good morning. <laughs> Andito na naman tayo sa garden. Nagsayo kayo na umulan. So nagtanting na yung itsura ko. Wala jud. So yun po, nagtanim ko ako ng talong. So maglagay po ako nito ng ganito para hindi po yan mapakialaman ng manok. Mga manok ni ninyo. Nakikialam, nagkaskaso niya yung kuan. Ayan po. Ayan, talong po yan. Tingnan mo yung kamay ko, oh. Oh, tanaw yung kamay ko. Yan. Wala na, hugaw na kaayo ko kamot. Pero sige lang. Ito yung mga tanim. Lalagyan ko pa ng ganyan. Lalagyan ko pa ng kagaya ng ganyan. Hello guys, ngayon po ito, itong araw na ito. Anong araw ngayon? Thursday. Nagtanim po ako. The same dress. Ito lang yung dinamit ko kasi umulan kanina eh. Bahala mabasa, maligo lang ko ngayon. So, tinanim ko yung talong namin na similya. So, busy na busy po ngayon. Yun yung ginawa ko ngayong araw na ito. Nakatanim ako ng talong, sili, at saka okra. Diyan po. And then, nilinisan ko rin yung aking ampalaya diyan. So, yan po yung trabaho namin ngayong umaga pagkatapos po naming prayer. Gusto kong sabihin sa Psalms 118 verse 24, "This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it." So, yan po. Enjoy lang po natin yung araw natin. Ano po? Mga ano po yan, mga 20 kapunuan ng talong at saka mga 10 punuan ng sili na haba ang natanim ko po diyan. And then, ang okra, mayroong 10 rin na punuan na natanim ko po yun. So, yan po.
I'd like to thank you for the faith and strength to win the day. Your words bring light, your power never dies and takes my fears away.
And then sila Kai din, nag-ayos siya ng lubid kasi meron siyang gawin doon sa likod. Tingnan mo mukha mo, <laughs> itong mukha ko. <laughs> Ito po yung ampalaya ko nga tanim, malaki na po. Tinanim ko ito before kami pumunta sa Mindanao. Ayan, malaki na siya. Takbubunga na, oh. May bunga na diyan. So, kailangan kong balutin ng plastic yan. Ayan, naalala ko si Conrad. Yung tinanim ko na ampalaya, nasisira kasi kailangan pala balutin ng plastic. So, nakaabot ang ampalaya ko sa kabila, oh, sa kuan. Ayan po.
Nagtanim ako ng pipino. Wa matubo. Bakit kaya? Wa magoy nag-alaga agud. Guys, ako nalinisan. Taniman ko ng kamuti dito nga side. Yan, dito nga side taniman ko ng kamuti. Ayan, kapayas. Yan, kinahanglan ang bagong trim ang kuan pang, ang malunggay. Itong taling ito na ginagawa ni Pastor Mike para daw ito sa bakod sa manok. I-plaster niya dito kay para makatanim kami ng maayos dito sa garden. So, yan po ang inaasikaso namin ngayong araw na ito. Kaninang umaga pala. Ngayon is busy kami nag-prepare ng almusal kasi ang mga tao rito, mga tulog pa. Ewan ko ba anong nangyari sa kanila. Yan guys, nilagyan ko yan ng ano, yung sa saging para protection sa araw. Yan po ang ginawa namin. Si Pastor po ang nag ano niyan eh. Tas ako din ang naglagay diyan sa tanim. So yan po. Yan yung mga tanim namin na talong. At least magtanim para may ma-harvest. Oh, mga ilang buwan nga bago kami maka-harvest nito. So sana maalagaan ito pag wala kami. So yan po yung talong na tinanim namin.
Keep me close as I'm lost amongst the fray. Will these changes make me strong? Your grace makes all things possible. Life has brought me to my knees. God of heaven, please believe. I'll do what you ask of me. Oh.